Virgo, ngayong araw ay maging maingat sa usapang pera kahit na mukhang maganda ang usapan, huwag muna maglabas ng pera hangga't maaari dahil mahina ang pag-asenso ngayon. Sa kalusugan, maging strikto, kung sinabing magpahinga, gawin ito upang maiwasan ang kalungkutan at maglaan ng oras para sa sarili. Ang pag-aalaga sa sarili ay magdudulot ng mas magandang pananaw sa buhay at magpapataas ng iyong kumpiyansa, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa pera, maganda ang magpautang at tumulong sa magulang at kapatid. Ito ay makakatulong sa iyong pag-unlad at magbibigay ng bagong grasya at kaalaman sa pagkakaperahan. Sa trabaho, maging mas maingat sa mga ginagawa sa trabaho upang maiwasan ang pag-aalangan, mas maging masipag at tiyakin na naaayon ang iyong mga gawain upang maiwasan ang mga problema, at iwasan ang stress sa trabaho sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng oras. Maglaan ng oras para sa pagpaplano ng iyong mga gawain upang maiwasan ang pag-aalala. Sa pag-ibig, maging sweet sa mga miyembro ng pamilya at lalo na sa iyong minamahal. Ang pagiging positibo ay magpapaganda ng enerhiya sa tahanan at makakaiwas sa bad energy sa pag-ibig. Upang mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color white. Ang mga numerong number 16, number 3, at number 40 ay magdadala ng positibong enerhiya at oportunidad. Tandaan, Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, nagdadala ng inspirasyon sa iyong mga desisyon at hakbang.